Una.
Oo.
Ano?
Pero pa dalawang taon pa lang po ito.
Oo, padalawang ngayong October.
October. Mas meron po eh, oh. Pag nakatining na ganito, wala. Pero pag paminor-minor, meron. Oo. Yan, oh. Pag doon sa tahimik na lugar, ang lakas.
Pag nga ako nananakbo yan, oh. Daw, doble at tunog nitong motor na ito. Mayroong
Ganun. Ito. So, yan, oh. Dati takot tayo sa tunog ng helicopter. Ay, ngayon ay ano na, pag parang tunog helicopter. Yan, paborito na natin yung tunog helicopter. Yan, overhaul ito. Ayan mga boss, basta ganun tunog, overhaul agad. So patuluin ng langis. Tapos ang gagawin natin dyan mga boss, tear down lahat mga boss. Yung makina, babaklasin natin yan. Pero syempre, patutuloy muna natin yung langis din. Doon muna tayo sa side cover, uh, bangko, tapos yung fuel tank. Then, may mga proper procedure naman yung ginagawa dyan mga boss. Hindi yan katulad nung decarburetor na basta baklas na lang ng baklas mga boss, no? Kapag F I, may mga procedure dyan na ginagawa para sa pagbabalik, hindi magkakaroon ng error si computer box. And yun, uh, syempre, sabi nga ay medyo bago pa ito, two years. So two years, first time na merong ganitong problema. Pero sa mga Barako two, kalimitan na talaga yung crank bearing ang tumutunog na gano'n. Pero sa Barako three, ito pa lang yung na-overhaul natin. Uh, yun, may na-overhaul tayong Barako three. Eh, nung kinonvert natin yung six star, pero wala namang problema yun. So ito, may problema na talaga, kaya in-overhaul na natin. So yun, ang tunog nga ay helicopter, tuk tuk tuk, yan, ganun. Uh, nagkakaroon kasi ng problema yung outer or inner race ng sixty-three twenty-eight bearing yan. Kaya yun, sa connecting rod mga boss, hindi pa tutunog yan kasi, uh, two years pa lang naman. So kaya nagkakaproblema ng ganito yung mga Barako, ano mga boss, yun ay para sa akin lang, no? Kasi ang tagal ko na rin namang, uh, gumagamit ng twenty fifty na langis, pero sa ganyang problema, hindi, kung twenty fifty yung langis, mas minimal yung problema na ganito. Pero kung mas mababa pa sa twenty fifty, yun, dyan yung mararanasan yung maagang pagkasira ng sixty-three twenty-eight or crank bearing, crankshaft bearing. So yun, yun lang ang papalitan dyan. Problema, syempre, pag binuksan yan, madadamay na yung clutch lining, uh, bushing sa kickstarter, tapos yung piston ring, then yung basta medyo marami nang madadamay dyan. So hindi lang nga yung crank bearing kasi overhaul na, lahat naman ng makita nating papalitan, eh papalitan na yun. So yun, medyo, medyo may budget din. Medyo malaki-laki rin ang budget kapag ganito. And dun sa mga pagtatanggal naman ng, uh, fuel pump, yung socket, yung kanyang hose, may mga tutorial tayo niyan mga boss kung gusto nyo masubaybayan. Marami tayo niyan. Pero dito, so yun, uh, medyo sinortcut na natin. And so yun, nabaklas na nga natin yung pang ibabaw, yung engine top end mga boss. So dito, doon sa mga hindi pa pamilyar sa pyesa ni Barako three na nabago, syempre yung magneto, ayan. Kaiba siya, di ba? Maraming trigger. Unlike doon sa decarburador, isa lang yung trigger niya. So dito, pagka F I, yan, maraming trigger yon. So dito naman sa cylinder block, ayan, merong E C T. And yun, basta konti lang naman yung pagkakaiba niya doon sa decarburador mga boss. So ayan, yan na, nakalatag na. Then, so yun. Ayan, nakakatulog na si Bossing. Kasi yun nga, medyo matagal pa ito. Tulog daw muna siya mga boss. Kasi dadalhin ko pa sa machine shop yung kanyang sigunyal. Papalitan nga yan ng crank bearing. So yun, wala na may ibang problema mga boss, kundi crank bearing lang. Yung connecting rod mga boss ay napakaganda pa. Wasari. Kaya lang yun nga, may mga butol-butol na yung bearing niya. Kaya yun ay tuko-tuko-tok. Helicopter ang tunog. Clutch lining mga boss, isasama na rin.
Yan, di ba? Tapos piston ring nga mga boss, medyo maluwag na rin. So maglilinis tayo mamaya, ihanay na lang natin doon sa, maglalagay tayo ng sapin kasi medyo magulo pa rito. So ayan, pinakita ko lang sa inyo mga boss. And then sa pagbuo, hindi ko na naipakita, ito na, buo na. So ito na ang tunog.
Andiyan na yung bearing. Meron. Parang nandito yung kanina. Parang nandiyan sa ilalim. Ah, uh, picturing.
Dito na sa bahay.
Ayan, oh, biglang, ibig sabihin, sala po yung adjust nito. Biglang baba, oh. Ah,
Big, biglang babang.
ang minor nito ay, oh, nawala na. Yun. Oh, wala na, oh.
Uh,
Wala na helicopter. <laughs> Wala.
okay.
Sige po, salamat po, salamat.